Ah, guys. <laughs> Hindi hindi pa hindi pa nga ako nag na nagkukuwento eh <laughs> natatawa na ako. <laughs> uh, eh, nung araw kasi guys, ah, meron kaming mga pananim sa tabi ng bahay namin, sa harap ng bahay namin, meron kaming mga pananim diyan. At sa tapat pa ng aming bahay, nasa labas ang kubeta namin nung araw, katabi ng puno ng saba. Ayun. <laughs> So ngayon guys, uh, naalala ko lang, uh, sa tuwing lalabas ng bahay yung tatay namin, uh, umaga, tanghali, hapon, uh, yun, nakikita ng tatay ko yung puno ng saba namin, eh malapit nang maputol. <laughs> So, ayun, uh, tanong ng tatay ko, Alejandro, halika nga. Sino ba yung nakikita mong uh, ano, uh, nangunguha ng puno ng saba rito at hindi pa nga hinog yan eh? Bakit kinaharbis na yan? Sagot ko sa tatay ko, ah, tay, eh, ewan ko tay, eh, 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 hindi ko alam eh. Hindi ko naman nakikita eh. Ah, uh, magmula ngayon Alejandro ah, ha, babantayan mo na kung sino yung ah, uh, nakikita mo nag-harvest dyan. <laughs> So ngayon, ah, uh, sabi ko, sagot ko sa tatay ko, opo pa, kaya mo dyan, baka yung mga kapatid ko dyan, na uh, ayun yun, baka sila, eh, babantayan ko yan tay. Eh, ayun. Kinabukasan, guys, pagising uli ng tatay ko, nakita niya, dalawang puno ng saging, kabi-kabila, kabi-kabilaan, ang butas ng puno ng saging namin. Eh, halos maputol lang nga eh. <laughs> So ngayon guys, uh, nagtanong uli yung tatay namin. Alejandro, halika nga Alejandro! Ha? Ano ba yung pinababantayan ko sa'yo? Nakita mo ba? Pa, hindi ko po talaga pa makita pa eh. Eh, kagabi nga pa eh, baka kagabi, sa gabi tinitira eh. Kaya ang ginawa ko pa, magdamag, nagbantay talaga ako pa eh. Sagot ng tatay ko, sigurado ka ba Alejandro ha? Sigurado ka bang totoo sinasabi mo? Ha? Kasi kung totoo sinasabi mo, ha, dapat alam mo kung sino yung nagbubutas, namumutol ng puno ng saba natin.
Ah, sagot ko naman sa tatay ko, ah, hayaan mo tay, pag babantayan ka ulit at pag nakita ko, agad-agad sasabihin ko sa'yo, tay. <laughs> So, ayun guys, ah, kinabukasan, pagising uli ng tatay namin, galit na galit yung tatay namin. Kasi yung dalawang saba na may butas na, <laughs> natumba na. <laughs> Pero guys, hinog na hinog na yung dalawang bunga ng saging. Sarap ng ano, sarap ng kainin. <laughs> Ayun, ah, di, ano, nagngingit-ngit sa galit yung tatay namin. Ayun. Alejandro, halika nga. Ala, halika nga, halika, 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 halika. Ano yung pinababantayan ko sa'yo? Nakita mo ba? Sabi ko, ah, tay, talagang hindi po eh. Ma- talagang maingat sila, pay. Tay, eh, tingin ko, eh, baka sa gabi tinitira yan, tay. Kaya hindi ko makita-kita eh. So, ayun. <clears throat> Ayaw mo, tay. Ngayong gabi, babantayan ko na, tay. Ah, uh, sige. Kailangan bantayan mo. Dahil pag hindi, dahil pag naputol pa yung isang sagi, isang saba na yan, ha? At hindi mo nakita kung sino yung pumu, sino yung sumusuntok-suntok diyan, kaya nababali yan, ha? Ikaw ang mananagot sa akin. Eh, sabi ko man, opo tay, ako ang bahala dyan, tay. <laughs> Ayun, ah, uh, ayun, kinabukasan ulit. Paglabas ng tatay ko, nakita ng tatay ko, yung limang puno na saging, saging namin, putol-putol na. <laughs> Pati yung walang bunga, putol na rin. So, isa na lang natitira. <laughs> So, ngayon, ah, uh, kinabukasan, madaling araw, gusto kong magpapawis. Kasi nung araw, eh, pag wala kang pinag-iinsayuhan nun, eh, ah, uh, siyempre, gusto mong maging boksingero, tapos wala kami nagpapraktisan. Saging na yung pinagpapraktisan noon. <laughs> Ngayon, ah, uh, ano, di, hindi na ako magmula noon, hindi na ako kinausap ng, ng tatay namin. Ha? Eto na. Kasi sabi ko, isa na lang nasitira saging. Kailangan, solid na solid yung galit ng tatay namin. <laughs> Napakasar ako noon eh. <laughs> <laughs> O, eto na. Ah, ang ginawa ng tatay namin mga kababayan, mamaya sasabihin ko. Binoboxing-boxing ko ngayon yung ano. Binoboxing-boxing ko ngayon yung <laughs> Binoboxing-boxing ko ngayon yung sa puno ng saging namin. Ayun. Napansin ko, yung tatay ko, pinagmamasdan lang pala ako dun sa kabila. Ang sama ng tingin sa akin, nakikita pala ako. Binoboxing-boxing ko yung ano. Eh, ano, dish. Pero nung makita ko yung tatay ko, patay mali siya ako. Ayun. <laughs> Eh, ano, nung binoboxing-boxing ko yung puno ng saging, ah, kunti pa lang yung na, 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 na ano, napupunit. <laughs> Eto na. Dahil sa palagay ko, dahil hindi ako pinansin ng tatay ko, eh, baliwala. Sabi ko, pala, parang hindi naman yata ako nakita ng tatay ko. Bukas ng madaling araw, magpapawisan ko ulit ako niyan. Boboxing-boxingin ko. Eto na, mga kababayan. Kinabukasan, may natitira pang kalahati na lang ng puno ng saba. Malapit na matumba. Tak, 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 tak. <laughs> Ito nang malupit mga, ito nang malupit guys. Pak, pak, pak. Tatlong suntok ko, punit-punit yung kamay ko. <laughs> Ayan, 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 ayan. Ayan, mga, mga peklat yan. Punit-punit, puro dugo na yung kamay ko. <laughs> Ito na. Ito na ang malupit, uh, guys. Uh, puro dugo yung kamay ko na, sugat-sugat yan. De, bum- kinabukasan, bumaba uli yung tatay ko. Alejandro, halika nga Alejandro. Bakit po, tay? Ah, uh, sino yung nakita mong sumuntok-suntok dyan? Ah, uh, tay, parang ano eh, may nakita ko kanina tay, pare, pero parang hindi ko hindi ko nakilala tay kasi medyo madilim pa noon eh. So ayun. Napansin ng tatay ko, doon sa may puno na saba, may mga dugo-dugo. Tiningnan, tiningnan ng tatay ko yung kamay ko. Nakita ng tatay ko, sugat-sugat yung mga kamay ko. Kakasuntok. Ayun na ang nangyari. Maya-maya, banatan ako ng tatay ko, isang samsulit sa pakaw. Tarantado ka, sinungaling ka. <laughs> Sinikmurahan ako ulit. Buli ka. Boom! Tarantado ka talaga. Sinungaling ka. Boom! Yun pala. <laughs> Yung puno ng <laughs> saba namin, nilagyan ng bubog ng tatay namin. <laughs> Hindi ko napansin kasi medyo madilim pa. <laughs> Tinadtad yung paligid ng bubog kaya dugo-dugo yung kamay ko. <laughs> Tapos ang ginawa ng tatay namin, pinilipit yung tenga ko. <laughs> Ah!